Tiniyak ng isang House leader na babantayan nila ang panukalang twenty twenty-six national budget mula sa pagsabatas nito kundi pati na hanggang sa implementasyon. Yan ay para maiwasan na mga kontrobersiya tulad ng flood control scam at super health centers. Nagbabalik si Mela Lesmoras.
Imbes na magturuan, solusyonan na lang ang problema. Yan ang iginiit ni House Deputy Speaker Janet Garin na dati ring nagsilbi bilang kalihim ng Department of Health ukol sa issue ng Super Health Centers. Kamakailan lang, mismong si D O H Secretary Teodoro Herbosa kasi ang nakadiskubre na may mga Super Health Center pala sa bansa na incomplete at hindi operational. Sa ilalim ng proposed twenty twenty-six national budget, isa pa naman sa mga pangunahing pinondohan ang mga proyektong pangkalusugan. Kaya giit ni Garin, dapat lang na maayos ang implementasyon nito para mapakinabangan ng ating mga kababayan.
Kasi nga ang problema, dagdag ng dagdag, dagdag ng dagdag, merong mga hindi natapos. Okay? Tapos ngayon magtuturuan. I don't think it's, you know, um, siguro iba lang yung, I mean, kung, I mean, the way you should manage things is to look at the problem, hanapan ng solusyon, and then pag-usapan.
Sa ngayon, naka-session break na ang Kongreso, pero muling binigyang diin ni Garin na maayos at malinis ang inaprubahan nilang budget proposal.
This budget is a reflection of how we are trying to regain the trust of our people. Hindi man, syempre, hindi perpekto ang isang institusyon. Pero kitang-kita naman dyan na kung ano ang nais ng taong bayan ay pinapi- pinakikinggan. So if you look at the budget, ang daming reforms na ipinasok dito.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.